Maraming mga bayani ang hindi masyadong kilala o hindi binigyan ng sapat na pagkilala sa kabila ng kanilang mga nagawa sa bansa. Isa na dito si Candido Iban, ang tinuturing isa sa unang O F W o Overseas Filipino Workers sa Pilipinas na naging bahagi ng rebolusyon laban sa mga Kastila. Ano ang istorya sa kabayanihan ni Candido Iban? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Si Candido Iban ay ipinanganak noong eighteen sixty-three sa maliit at mahirap na pamilya sa Liloan sa bayan ng Malinao, Aklan. Dahil laki siya sa hirap, hinangad niyang makatulong sa kanyang pamilya kung kaya't lumuwas siya papunta sa karatig lalawigan ng Iloilo at Negros para maghanap ng trabaho. Makaraan ng kanilang pagtatrabaho sa taniman ng tubo o sugarcane, sinubukan ni Iban na hanapin ang kanyang swerte sa Australia para magtrabaho bilang tagasisid ng perlas kasama ang kanyang kaibigan na si Francisco del Castillo. Doon ay maswerteng nanalo sa loto si Iban at nanalo siya ng one thousand pesos. Dahil dito ay ninais ng dalawang magkaibigan na umuwi sa Pilipinas. Pagka-uwi nila sa Pilipinas, nakilala ni Iban ang kapatid ni Andres Bonifacio na si Procopio at nahimok siya nito na sumapi sa kilusang Katipunan. Hindi lang pumayag si Iban na sumapi sa Katipunan, kundi ibinigay niya rin ang natirang perang kanyang napalalunan sa loto para ipagpatayo ng isang publishing para magamit sa pag-imprenta ng pahayagang Ang Kalayaan. Ang Kalayaan ay opisyal na periodiko ng Katipunan. Nailathala ang unang edisyon ng pahayagang Ang Kalayaan noong Enero eighteen ninety-six at nakatulong ito sa pagpapalaganap ng doktrina ng samahan at pagpaparami ng mga miyembro nito. Nang sumiklab ang Rebolusyong Pilipino, pinangunahan ni Iban at kaibigan niyang si Del Castillo ang unang charter ng Katipunan sa Visayas sa lalawigan ng Aklan. March seventeen, eighteen ninety-seven nang pinangunahan ni Iban at Del Castillo ang pag-aalsa sa bayan ng Liloan laban sa pamahalaang Espanyol. Pero madali silang nagapi ng mga armadong Gwardiya Sibil. Napatay rito si Del Castillo habang nahuli si Iban at nagsitakas sa bundok ang mga natitirang Katipunero. Inalok pa ni General Ricardo Carnicero Monet, ang pinuno ng mga puwersang Espanyol sa Visayas, ang mga nagsitakas na mga Katipunero ng amnestiya kapalit ng kanilang pagsuko. Pero isa lang itong patibong dahil marami sa mga sumuko ang ikinulong at agarang hinatulan ng kamatayan sa kasong rebelyon. Noong March twenty-three, eighteen ninety-seven, nang kabilang si Candido Iban at kapatid niyang si Benito Iban sa labing siyam na sabay-sabay na binaril sa harap ng firing squad sa lalawigan ng Aklan. Si Candido Iban ang tinuturing isa sa unang O F W o Overseas Filipino Workers sa Pilipinas.
Isa din siya sa maraming bayaning hindi masyadong kilala o hindi binigyan ng sapat na pagkilala sa kabila ng kanilang mga nagawa.